Akala niya ay tungkol sa kahilingan ng pagpatay ang sinasabi ng babae, kaya sinabi niya rito na ipadala ang kanyang iniisip sa kanyang lolo. Tinanong niya kung ano ang nangyayari, at sinabi nito na hindi sila dumating doon para ihatid ang gintong plaque. Tinanong din niya kung may kaugnayan ito sa taong ipinaimbestiga niya. Nagulat ang babae na alam niya iyon, at sinabi na gaya ng binanggit niya, ang G M ng O C Merchant Group ay nasa bingit ng kapahamakan dahil sa masalimuot na sitwasyon. Ikinwento ng babae ang mga detalye na hindi inaasahan ng lalaki, ibang-iba ito sa alam niya noon. Ilang araw ang lumipas, at pabalik na ang O C Merchant Group mula sa isang pakikipagkalakalan. Bagamat matagumpay ang kalakalan, hindi pa rin nila nakuha ang mga importanteng bagay, kahit pa sa mga iligal na mangangalakal na handang magbenta ng kahit ano para sa pera. Hindi nila ito nahanap. Nababahala ang pinuno ng grupo na si Jean O'Neill na kung magpapatuloy ito, mamamatay ang kanyang anak. Ngunit pinakalma siya ng commander ng mga gwardya at sinabing huwag masyadong mag-alala dahil nasa North Sea Ice Palace ang hinahanap nilang bagay. Bago sila umalis, nagpadala siya ng mensahe sa palasyo. Bigla na lamang may umatake sa kanilang grupo. Nagawang harangin ni Jean ang atake papunta sa kanya at tinanong ang mga umaatake kung sino sila. Pero inatake ng mga ito ang lahat nilang gwardya. Gulat na gulat siya, at sa isang iglap na parang bugso ng hangin, pinugutan niya ng ulo ang karamihan sa kanila. Hindi siya nakita ng iba, kaya nagtaka sila kung sino ang gumawa noon. Tinanong niya kung paano sila naglakas loob na atakihin ang kanyang grupo at sinabing huwag asahang makakaalis pa sila ng buhay. Maya-maya, lumitaw sa likuran niya ang pinuno ng Blood Wolf Vagabonds at sinabing tanging mga dalubhasang mandirigma lang ang kayang gumamit ng timbang nila ng ganoon. Nagulat ito nang makita siya. Sinabi ng pinuno ng Merchant Group na kilala niya ito, ang pinakamahusay na mamamatay tao sa Mount Seosong ayon sa mga sabi-sabi. Tinawag siyang pinakamalakas na master. Magalang niyang tinanong kung bakit nila ito ginagawa at sinabing handa siyang magbayad kahit magkano. Tumugon ang Blood Wolf na akala ba niya pinatay niya ang tao niya para lang sa pera. Nagalit ito at biglang sumugod papunta sa commander upang umatake. Gulat ang lahat sa bilis ng pag-atake, sa isang hampas lamang, natalo na agad ang commander, na natagpuang patay sa lupa. Hinarap niya ang pinuno at sinabing dapat tahimik lang silang nakikipagkalakalan sa merkado. Inatake niya ito at sinabing pumunta siya sa langit at magnilay-nilay. Nagulat ang pinuno pero dumating si Pang Wasyang at pinigilan ito gamit lang ang kanyang mga kamay.
Nagulat ang Blood Wolf sa nakita, isang tao ang hamarang sa kanyang teknik gamit lang ang kamay. Nagtaka siya kung saan nanggaling ang master na ito. Sinabi ng pangunahing tauhan na pagod na siya sa kakatakbo patungo doon ng walang tulog, at tinanong kung tama ba siyang kapatid ng pinuno ng Mount Silson Sect na si Jock Ryan. Tinanong siya ng Blood Wolf kung sino siya, habang ang pinuno ng grupo ay nagtaka kung bakit nila ito ginagawa sa kanila. Naalala ng pangunahing tauhan na ayon sa mga chismis noong nakaraang buhay niya, dahil sa kanya ay muntik nang masira ang O C Merchant Group. Sinabi niya na hindi na nila kailangang makilala siya, kaya dapat ay lumapit na lang sila nang hindi nasasayang ang oras niya. Pero naisip niyang magbabago ang lahat ngayon, sisirain niya ang lahat, kasama na ang sekta ni Jock Ryan. Nag-iisa lamang siya laban sa marami, pero buo ang tiwala niya sa sarili. Naiinis ang Blood Wolf at iniisip kung saan siya nanggaling dahil hindi ito pangkaraniwan, madali nitong naharang ang kanyang teknik. Naisip niyang baka itinatago nito ang tunay na lakas. Hindi na siya nag-aksaya ng oras at inutusan ang kanyang mga kasama na salakayin siya. Ngunit isang beses lang niyang tinadyakan ang lupa at nabiyak ito, natulak palayo ang lahat. Pagkatapos noon, sinabi ng pangunahing tauhan na dahil sa kanyang self-cultivation kamakailan, nahihirapan siyang kontrolin ang kanyang lakas. Tinanong siya ng Blood Wolf kung ano yun, kung isang Transcended Master na ba siya. Habang nagtatanong ito, bigla na lang siyang lumitaw sa harapan nito at nagpakawala ng isang malakas na kamao. Sinabi niyang hindi pa siya umaabot sa ganoong antas, pero sa isang suntok ay napalipad ang kalaban, tumama sa puno, at nawala ng malay. Sa tindi ng lakas niya, napaisip siyang handa na ba siya para harapin si Xiao Rayon. Iniisip niyang kung nahuli siya ng kaunti, baka may nangyaring masama. Laking ginhawa niya at hindi na niya kailangang mag-alala pa dahil nandoon na siya. Ang G M ng sekta ng Heavenly Assassin ay nagpasalamat sa kanya. Tinanong niya kung sino siya, pero ang sagot nito ay kung tama siya, siya ang pinuno ng merchant group na iyon. Tinanong din niya kung ayaw ba nitong iligtas ang anak niya. Nagulat ang pinuno sa narinig. Sa pangunahing gusali ng G M Jock Merchant Group, nagmamadali siyang patungo sa silid ng kanyang anak pero pinigilan siya at sinabihang kahit gaano pa ito ka-urgent, masyado siyang nagmamadali. Ipinaliwanag pa niya na may malubhang kondisyon ang anak nito at hindi pa handang makipagkita. Natagpuan niya ang silid at papasok na sana siya pero hinarang ng pinuno ang pinto. Sinabi nito na kahit nailigtas niya ang buhay niya, hindi ito rason para magmadaling pumasok ng basta-basta. Nagulat siya pero humingi ng tawad dahil sa pagmamadali ay hindi siya nakapagpaliwanag ng maayos. Pinilit pa rin niyang pumasok at sinabi na narinig niya ang balita tungkol sa anak nito, na ang Southern Barbarian ay magbabalik matapos ang insidente sa Grand Flame Serpent. Kahit patuloy pa rin ang kalakalan, nagulat siya at tinanong kung paano niya nalaman.
Ipinaliwanag niya na ang lason ng Grand Flame Serpent ay gawa sa matinding sangkap dahil ito ay kumakain ng apoy. Narinig din niya na kapag nalason ka nito, magsisimulang masunog ang tiyan mo hanggang sa mamatay ka. Kaya para magamot iyon, kailangan ng gamot na may katumbas na lakas. May inilalabas siyang bagay mula sa kanyang bulsa nang biglang nagsalita ang anak, sinabing humahaba na ang usapan nila. Tinanong niya ang ama kung hindi ba dapat papasukin na ang bisita at huwag na itong patagilan sa labas dahil maayos na ang kalagayan niya. Nagpasalamat siya sa pagligtas sa ama mula sa pag-atake ni Jack Ryan, humingi ng tawad sa pagdala sa kanya sa maruming lugar na iyon, at ipinakilala ang sarili. Ako si Jim Yong, anak ng pinuno ng Geometry of Merchant Group. Iniisip ng pangunahing tauhan na ang taong ito ang magiging hari ng ginto sa hinaharap dahil sa kanyang talino at kakayahan. Gagawin niyang ang maliit na merchant group na ito ang pinakamakapangyarihan sa Central District, hindi lang sa mga mandirigma kundi pati sa pamilya ng imperyo. Kaya sabik siyang makipag-ugnayan sa kanya. Ngunit kapag napatay ng Blood Wolf ang kanyang ama, lalong lalala ang kondisyon niya at muntik na siyang mamatay. Kaya kung mas mabilis siyang gumaling kaysa sa nakaraan niyang buhay at mapabilang sa kanyang mga tauhan, makakakuha siya ng tulong. Binati niya ito at humingi ng paumanhin sa biglaan niyang pagdating. Sinabi nitong ayos lang at pinaupo siya. Habang nakaupo, sinabi niya na gaya ng sinabi niya, kinagat siya ng Grand Flame Serpent at ang lason ay kumalat sa katawan niya. Nagulat ang ama niya at sinabi niyang ginagawa niya ang lahat upang makahanap ng lunas. Ayon sa kanya, ang Ice Crystal ng North Ice Palace at ang Millennium Ginseng ay mga espesyal na gamot, pero hindi basta-basta ibinibigay kahit kanino, at hindi rin nila alam ang eksaktong lokasyon. Sinusubukan nilang pigilan ang pagkalat ng lason gamit ang ibang halamang gamot pero mamamatay rin siya kung magpapatuloy ito. Habang iniisip niya ito, inilapag niya ang isang kahon sa mesa at sinabi niyang ang may algal bloom ay nasa loob ng kahon. Nagulat sila, at ipinaliwanag niyang ito ay kasing bisa ng Ice Crystal o Millennium Ginseng upang labanan ang lason ng Grand Flame Serpent. Masaya siya dahil nang makita niya ang may algal bloom sa Twin Ghost Mountains, naalala niya ang binata at sinubukang kontakin ito dahil kailangan niya ang Gold Key para manalo sa paparating na kompetisyon. Sinabi niyang ibinibigay niya ito sa kanya ngunit kapalit nito, kailangan niya ang tulong niya bilang susunod na pinuno ng Harbach Payne family at kailangan niya ang talino nito upang muling buhayin ang kanilang angkan. Tuwang-tuwa ang ama, hinawakan ang kamay niya at nagpasalamat, masaya dahil ang binata ay magiging kaalyado na nila. Sinabi niya na mahirap paniwalaan pero kung totoo ito, hindi niya ito matatanggap. Nagulat si G M O'Neill sa sagot niya at tinanong kung ano ang ibig niyang sabihin sa hindi pagtanggap sa may algal bloom.
Sinabi niyang hindi niya kayang bayaran ang utang na loob sa pagliligtas sa kanyang ama at hindi niya kayang paniwalaan na ibinibigay sa kanya ang gamot ng walang kapalit, isang bagay na hindi maka tuwiran kaya hindi niya ito mapagkakatiwalaan. Dagdag pa niya, alam niya na sakit niya at ang eksaktong oras ng pag-atake ni Jack Ryan, paano raw niya ito nalaman ng ganoon kaperpekto ang timing. Nagulat ang pangunahing tauhan pero sinabi niyang hindi siya naniniwala na may masama itong balak. Ngunit hindi rin siya naniniwala sa ganitong klaseng coincidence. Kaya dapat niyang kunin ang dala niyang bagay at umalis. Namangha ang pangunahing tauhan sa kanya, na kahit nasa bingit ng kamatayan siya. Tumanggi ito. Tulad ng inaasahan niya sa tagapag-ingat ng susi. Hari ng layunin, at sinabi niya na siya na mismo ang dapat na nagpaumanhin, saka sinabi sa kanya na ang kanyang lolo ay siyang tagalutas ng Heavenly Assassin Sect. Nabigla ang binatang lalaki sa narinig. Dagdag pa niya, marahil ay alam na nito kung gaano kahusay ang pangangalap ng impormasyon ng Heavenly Assassin Sect, kaya nakuha niya ang Algal Bloom. Matapos hanapin kung sino ang nangangailangan nito, natagpuan niya ito. Sabi niya, hindi lang niya alam ang tungkol sa pagkakagat ng ahas, kundi alam din niya na tina-target ng Joke Ryan Sect ang kanilang merchant group. Kahit isa sila sa maliliit na grupo, pinipili pa rin niyang panatilihing tahimik ang pamilya ng kanyang ina. Nagkataong nakuha nila ang mahalagang impormasyon at humingi siya ng tawad sa kanya sa pagdududa. Iniisip niyang galing ang impormasyong ito sa kanyang past life, pero lahat ng ito ay totoo. Alam ng Heavenly Assassin Sect ang buong istorya na gusto niyang panatilihing lihim. Matapos tanggihan si H W Iran na samahan siya sa Thailand, napagtanto niyang upang makuha ang kanyang tiwala, kailangan niyang sabihin ang totoo. Sabi niya, pakiramdam niya ay may itinatago pa ito pero ayos lang. Nagtanong siya dahil hindi pa rin niya maintindihan kung ano ang nakita nito sa kanya para gustuhin siyang pagkatiwalaan at paglaanan. Dahil isa lamang siya sa anak ng pinuno ng isang maliit na merchant group. Sabi ng pangunahing tauhan, narinig niya na sinasabi nito noon na ang isang tunay na merchant ay agad nakikilala ang halaga. Mula sa lansangan nagsimula ang merchant group at lumago ito. Nang makita na niya ito ng personal, kahit na may sakit at nasa higaan, kumbinsido siyang taglay pa rin ito ang talino at espiritu. Iniabot niya ang kamay at tinanong, ano ang nakita mo sa akin sa iyong mga mata? Hindi ba ako karapat-dapat paglaanan? Tanong niya. Ganito ba ang pakiramdam ng sinasapian ng multo? Ngunit hindi pa humihina ang kanyang paghatol para ito'y malabo. Kinamayan siya ng lalaki at sinabing baka ito na ang kakaibang tadhana na matagal na niyang hinihintay. Sinabi niyang tapos na ang negosasyon at isa na itong kasunduan. Tiniyak niya na dadalhin niya ang lahat ng kayamanang gusto niya. Napaluha ng tuwa ang kanyang ama matapos makita ang may algal bloom, at nakahinga ito ng maluwag.
Sabi ni Jim Yong, kahit sinabi niyang may kumpiyansa siyang dadalhin niya ang lahat ng yaman, mahirap itong tuparin agad kahit pamagamot na ang kanyang kondisyon. Sinabi niya na pinag-aralan na niya ito bago pa man siya pumunta. Maliban sa ginto na naroon sa kanila, ang natitira ay hawak ng sangay ng Ryan Sect. Tinangka nilang bilhin ang kanilang merchant group ngunit tumanggi sila, kaya nagutos ang sekta na atakihin sila gamit ang grupong tinatawag na Much Jinbang. Laking gulat nila dahil ngayon lang unang beses na naging ganito ka-agresibo ang Joke Ryan Sect laban sa kanila. Nag-aalala siya kung ano ang mangyayari, pero nagtanong ang pangunahing tauhan, ibig mo bang sabihin, masasagot ang lahat kung mawala ang sekta na yon? Nagulat siya pero sinabing tama iyon. Saka siya nagpaalam at sinabing babalik siya. Tinanong siya ng anak ng leader kung saan siya pupunta, pero ang sagot niya ay, sa Joke Ryan Sect. Sa kanya tinanong kung saan sila matatagpuan. Sa tagwan ng Much Jinbang, dalawang gwardya ang natutulog sa entrada nang bigla siyang lumitaw sa harapan nila. Isa sa mga nakamaskara ang nagtanong kung anong problema niya at bakit siya umaalis, at kung ito nga ba ang Much Jinbang. Naiinis siya at tinanong kung paano siyang binata lang ay naglakas loob na kausapin siya sa formal na paraan. Itinuro niya ang kanyang daliri sa dibdib nito at tinanong kung ano ang gagawin niya kung siya nga si Much Jinbang. Tinuligsa rin niya ito kung iniisip nitong sapat na ang pagiging matangkad. Sinabihan siya ng isa pang gwardya na masasaktan siya, kaya hinay-hinay lang. Nainis siya at sinabing ito nga ang lugar. Sa loob ng gusali, nag-iinuman at nagkukwentuhan ang mga kalalakihan. Biglang may lalaking inihagis sa loob. Nagalit ang isa at nagtanong kung anong kaguluhan yon. Pumasok siya sa gusali at sinabing para itong bahay pahingahan, kaya tinawag ang lahat para magtipon. Habang nag-iinat, sinabi niya na kahit sa liwanag ng araw, amoy alak pa rin ang buong lugar. May isang lalaking humarap na may espada at sinubukang umatake, ngunit isang suntok lang ang nagpatalsik sa kanya at nagsuka ito ng dugo. Nagtipon ang lahat sa paligid niya at isa sa kanila ang nagulat sa lakas niya at nagtanong kung sino siya. Ngunit inabot niya ang bote ng alak at sinabing, hindi ninyo kailangang malaman kung sino ako. Pero kung gusto ninyong malaman, pumunta kayo sa langit at tanungin si Blood Wolf kung sino ako. Habang umiinom siya,